Hello! So last time may nagbigay sa atin ng daikon at masaya naman tayo, masaya talaga tayo. Kaya gagawin natin siyang pickled para mas humaba pa yung buhay. So nag-slice lang tayo nung yung white part lang, pagkatapos binalatan natin at nag-decide ako na gumawa ng 3 different cut ng radish natin. First is yung mahahaba na cut. Yan. And di ko alam kung anong pangalan yan. Next na cut is yung pang cube na hindi naman talaga siyang cube. Basta ganyan yung, hindi pala, dice pala. And lastly is yung maninipis na yan. Ganyan, circle. Para siyang potato chips pero radish. <gasps> Baka may gumawa ng radish chips dyan. Then, pagkatapos nating slinice, <laughs> hinugasan natin, tapos nilagyan natin ng vinegar. Konti lang yung vinegar ko, kaya naglagay tayo ng lemon para umasim siya ng konti. Tapos asin, asukal, lahat pala ng container, same lang ng ingredients, magkakaiba lang talaga ang slices nila. Tapos paghaluin lang natin, nagdagan ko ulit ng lemon kasi parang hindi maasim yung amoy. Pagkatapos niya, nilagay natin sa ref at pagkaraan ng halos 24 oras char. Kinuha natin sa ref para ating kainin. Ay, tikman. Kainin at tikman. Narinig nyo naman, sobrang crispy nun. So, yun lang. Enjoy! Ay, ako pa lang dapat mag-enjoy. Yan pala yung pre-partner natin sa ating radish.
Share and like.